Alam mo ba, sa bawat relasyon, trabaho, o laban sa buhay, hindi ang sitwasyon ang nagdudulot ng stress, kundi kung paano ka nagre-react dito. Kung gusto mong maging isang lalaki na hindi basta-basta naaapektuhan ng emosyon, hindi nalulunod sa galit o lungkot, kailangan mong matutunan ang Stoic mindset. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano kontrolin ang emosyon mo. Hindi para maging cold, kundi para maging matatag at respetado sa kahit anong sitwasyon. Maraming lalaki ang napapahamak dahil sa emosyon, napapahabol sa galit, nasasaktan sa rejection, o nagkakaroon ng tensyon sa trabaho. Ang problema, kadalasan hindi nila alam na sila mismo ang nagpapahina sa sarili nila. Kapag nasunog ka sa galit, nawawala ang focus mo. Kapag nasaktan ka sa rejection, nagiging desperate ka. Kapag natakot ka sa failure, nagiging paralyzed ka. Bro, isipin mo to, may dalawang klase ng kalaban sa buhay, yung nasa labas at yung nasa loob mo. Ang internal na kalaban, iyong mga emosyon mo. Ito ang pinakamahirap talunin. Pero may paraan para hindi ka malunod sa emosyon at hindi ka basta-basta nadidiktahan ng sitwasyon. Isipin mo ang huling pagkakataon na nasaktan ka. O kaya, yung oras na nawala ka sa trabaho dahil sa galit o frustration. Nakaka-frustrate, di ba? Ang sakit sa dibdib, ang pagod sa isip, parang wala kang kontrol sa sarili. At hindi lang yun, pag wala ka ng kontrol, nawawala rin respeto ng ibang tao sa'yo. Ang kaibigan mo, boss mo, o kahit babae na gusto mo, nakikita ka nilang pabago-bago at hindi reliable. Kung patuloy mo itong gagawin, lalaki, hindi mo lang sinasayang ang sarili mo, sinisira mo rin ang oportunidad na maging mas matagumpay at mas respetadong tao. Pero may solusyon. Dito pumapasok ang Stoicism. Ito ay mindset na nagtuturo sa iyo kung paano kontrolin ang sarili at tanggapin ang bagay na hindi mo kayang kontrolin. Step one. Pagkilala sa emosyon. Hindi mo kailangan itulak ang emosyon mo. Bigyan mo lang ng pangalan. Ito galit. Ito frustration. Ito fear. Kapag na-identify mo, mas madali mo itong makokontrol. Step two. Pagpapalagay na hindi mo kontrolado ang lahat. Sa Stoicism, may bagay ka at may bagay na wala ka sa kontrol. Huwag mong sayangin ang enerhiya mo sa wala sa kontrol mo. Focus ka sa action na kaya mong gawin. Step three. Journaling o reflection. Bawat gabi, isulat mo kung ano ang nangyari, ano ang naramdaman mo, at paano ka pwedeng mas kumilos ng maayos sa susunod. Ang simpleng practice na ito, nagpapatibay ng utak mo sa emotional discipline. Step four. Visualization. Isipin mo ang worst-case scenario sa isang problema. Kapag na-visualize mo, hindi ka basta-basta natatakot. Parang nakapractice ka na sa sitwasyon bago ito mangyari. Step five. Physical control. Eh, paano mo madidisiplina ang isip mo kung hindi mo malalakas ang katawan mo? Exercise, tamang tulog, at pagkain ay crucial para mas maayos ang kontrol mo sa emosyon. Kapag sinunod mo ang limang steps na ito, lalaki, hindi ka na basta-basta lulubog sa galit, lungkot o takot.
Magiging steady ka, confident at respected ka sa ibang tao. Bro, kung gusto mong maging master ng emotion mo, simulan mo ngayon. Hindi instant, pero bawat araw ng practice ay hakbang patungo sa tunay na kalayaan. Kung nakarelate ka sa video na ito, i-comment mo sa baba kung alin sa steps na ito ang pinakagusto mong simulan. At syempre, like at share mo na rin sa kaibigan mo para sila rin matutong maging matatag at hindi pabago-bago sa emosyon. Remember, ang tunay na lakas ng lalaki ay hindi lang nasa katawan o yaman, kundi sa kakayahang kontrolin ang sarili sa gitna ng unos.